Lagi
Hala! Ito na naman tayo! Ay! Lag pala ako, no?
Lagi na lang.
Hala, inot... Ano to? Ito! Lag na! Oh my.
Everyone.
Ay, hello! Ano to, te? Lasing ka ba? Lasing ka ba, te? Lasing ka ba? Okay, tell ko to. Hey! It's your time to clock out, man, ha? Wow! Charot. Ano ba? I'm just sharing. Pili na. Ba't wala ba kayong paninda dito? Ba't wala kayong paninda dito? Dito meron. Ano ba talaga, te? Wala ba kayong unbox dyan? Inutosan kasi ako ni mama. Inutosan ako ni mama na na bumili dito, te. Huwag mo nang tatakutin, ah. Oh. Tama na! Tama na, te! Tama na! Ayun na naman siya, sumisigaw. Te? Hoy, wag ka magsasara! Uy. Uy. Wait lang! Tinitignan ko yung mukha mo eh. Uy. What the fuck is this? Dala mo! Charot. Ano ba talaga? Eh, dito pala yun. Ano sinabi, te? Uy, putang ko! Huwag mo kong takutin. Uy, sino ba to? Ay, si Roblox! Ay, clock in pala to, te. Uy, putik ka talaga! Sasama na po kita, ante.
Ano naman kasi, be?
Ano to? Putik! Ano tong mukha na to? Eh. Hoy! Eh, dito ko na to. Ha? You! Ano ba talaga, ha? Kinakan niyo ba ako? Ba't ang tatagal ng mga customer ko dito? Nangyari sa kanila? Ba't ayaw makwentong?
Be, ano nilalaro mo?
Wala, ano yun? Ay, kala ko kung bagong customer.
Be!
Oh, may bagong customer. Bili ka na, sir.
I-off ko na call.
Ah! Ah! Sir. Sir! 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 Ah!